Kili-kili, ang kili-kili, ang kili-kili, ang kili-kili. Ang kili-kili, ang kili-kili. Sa part na yan, kinikiliti ko pa siya at pinapatawa. Naisip ko siguro nung sanggol ako, ganito din yung siguro ako paliguan at patawanin. Para siguro hindi ko maramdaman ng lamig ng tubig. Grabe no, alam ko ang mga ina grabe ang sakripisyo sa kanilang mga anak. Kaya siguro sa mga ganitong sitwasyon, time naman siguro para tayong mag-alaga sa kanila. Ligo time na! Ayan, papaliguan po natin ang aking mudang ngayon. Yan, kung mapapansin nyo guys, inaalalayan ko pa siya maglakad yan kasi hindi niya pa kayang maglakad mag-isa. Tapos yan, sa part na yan, hindi niya, bubuhatin ko siya dyan kasi hindi niya pa kayang humakbang ng mataas. So ayan, one, two, three, pop! Mm, ayun. Lalakad na kami papuntang C R, yan. At ayun nga, e-air na daw muna siya. Ayan, oh, ang ganda ng ngiti ng aking mudang, oh. At ayun na nga, pinapaliguan ko na siya. Sa part na to, uh, pina-fast forward ko na to kasi sobrang haba ng, ano, ng oras na pinapaliguan ko siya. Ayan, todo kayod ako sa ulo niya dyan kasi sabi niya ang kati-kati na daw kaya kamutin ko daw at uh, sisisin ko daw maigi. So ayan. Sure ako pagtapos nito magiginhawaan na siya.
Ayan, itatayo ko na siya dyan para mahugasan ang kanyang wapot at ang kanyang pepe.
Ayan, nabihisan ko na siya ng pantaas niya at yung short niya mamaya ko na siya bibihisan doon sa higaan niya dahil susuotan ko pa siya ng diaper. At syempre, para mas lalong fresh, lalagyan din natin siya ng kanyang pulbo, yan, sa mukha para babying baby. Pagtapos niya, lalagyan din natin siya ng kanyang lotion.